Ang babae sa Balete Drive ay isang popularyadong alamat sa Pilipinas. Sabi ng mga tao, may isang babae na nakapulang terno at lumalabas sa gabi, na naglalakad sa tabi ng kahoy ng balete. Maraming mga kwento ang kumalat tungkol sa kanya, tulad ng paglalakad ng babae sa gabi at sinasundo ang mga motorista, hindi pagkakaunawaan ng mga driver na hindi nila nakikita sa kanilang passenger ngunit paghuhuli sa babae pagdating sa kanilang tahanan, at mga kwento ng kapangyarihan ng babae na makalalapit sa mga tao. Ang mga salaysay na ito ay bahagi ng mga urban legend na nagbibigay kulay at kahulugan sa Balete Drive. Bagamat walang mahigpit na katibayan tungkol sa eksistensya ng babae sa Balete Drive, patuloy pa rin ang pagpapakita ng interes at takot ng mga taong dumaan at dumadaan sa lugar na ito. Ito ang ang isang kwento. May isang lalaki na nagmamaneho ng kotse niya sa Balete Drive nang biglang may isang babae na lumalabas sa harap ng kotse niya. Sa gulat at takot, hindi niya napigilan at nabangga niya ang babae. Agad siyang bumaba ng kotse at binuksan ang pinto para tignan ang kondisyon ng babae. Ngunit pagtingin niya, wala ni isang tama o pilat sa katawan ng babae, para bang hindi siya nabangga. Natakot siya at nagmamadali siyang umalis sa lugar ng insidente. Habang nagpapalayo, napansin niya na ang babae ay sumusunod sa kanya, sakay ng isang kulay itim na sasakyan. Sinubukan niyang lisanin ang babae, ngunit kahit saan siya magpunta, patuloy itong sumusunod. Halos nabaliw siya at nagmadali siya papuntang pulisya para humingi ng tulong. Nang makarating siya sa pulisya at ibinahagi ang kanyang karanasan, nabigla siya nang sabihin ng mga pulis na hindi lang siya ang nagulat sa babae na iyon. Marami na raw ang nagulat tungkol sa naglalakad na babae sa Balete Drive na hindi nagmamatay kahit nabangga at hindi rin matigok o makarating sa takip silim. Naging usap-usapan ang babae sa Balete Drive, at hanggang sa kasalukuyan, may mga saksi pa rin na nagpapatunay sa kakaibang karanasan na ito. Ang babae sa Balete Drive ay patuloy na nagpapakita sa mga sinasakyan at naglalakad sa lugar na iyon, na patuloy na nagpapangamba sa mga taong dumaan. Follow for more. Ang hindi mag-fo-follow ay susundan ng babae sa Balete Drive.